Hello po sa inyong lahat. Sagutin po natin itong question ng isa nating kababayan. Tinatanong po niya kung lalapit daw po ba siya sa migrant or kaya magrereklamo siya sa labor, malalaman daw ba ng employer niya? So yan po yung malalaman ninyo sa video na ito. Actually, kapag kayo po ay lumapit sa migrant, halimbawa magpa-consult or kaya magreklamo sa migrant, depende naman po sa worker yon kung gusto po niyang patawagan yung employer or kung ayaw po niyang makarating sa employer. So halimbawa, nagreklamo po kayo, nagpa-consult kayo sa migrant, sasabihin niya sa inyo kung anong magiging epekto ng magiging reklamo po ninyo. So si migrant po, tatanungin po nila kayo kung gusto mo bang tawagan ng migrant yung employer mo or ayaw mo. So kung ayaw mong patawagan yung employer mo, hindi po makakarating sa employer mo na lumapit ka sa migrant. Kasi usually, ang mga employer, kapag nalaman po nila na lumalapit ka sa migrant, kasi usually ang mga lumalapit lang sa migrant is mga may reklamo sa company, medyo hindi maganda po yung dating sa employer kapag narinig na po nila yung word na migrant. Or kapag naman po kayo ay magrereklamo sa labor, halimbawa meron kayong sahod na hindi nakuha, hindi tama yung pasahod ng employer, or kaya naman may mga reklamo kayo sa company, usually ang labor po, tatawagan po niyan yung employer ninyo. So ibig sabihin, malalaman po ng employer mo kapag kayo ay lumapit at nagreklamo sa labor. So yun po yung difference. Kaya kung nag-aalangan ka na baka pag-initan ka sa company, mas maganda pag-isipan nyo po muna ang mabuti bago kayo lumapit sa labor. Or kaya naman, bago kayo pumunta ng labor, mas maganda pumunta kayo muna sa migrant at magpa-consult para ma-check ng migrant kung malaki ba yung laban ninyo kapag nagreklamo kayo sa labor. So sana nakatulong sa inyo itong video na ito. Annyeong!